Hello, hello! Dahil wala na naman kaming magawa ng asawa ko, eh naisipan na naman po namin na pumunta sa ilog para dun kumain.
Dapat pala doon kami dumaan, guys. Yan oh. <laughs> Mali kami. Wrong turn.
Turn.
Yan oh, dapat.
Ito na nga yung tamang daan sana na pupuntahan namin. Ang kaso, masyado palang malalim yung tubig.
Ano, kaya?
Kaya.
Kaya?
Kaya.
Saan tayo daan?
Yan.
Ha?
So ayan na nga, sinukat nga niya kung gaano kalalim yung tubig, kung kaya ba ng motor na dumaan dyan.
Kaya.
Kaya talaga. <laughs>
Ganyan. Yung ito.
Mm. Saan ba? Siguro. <laughs> Parang dyan sa apakan ko.
Ha?
Parang dyan sa apakan ko.
Ayan na nga, pinag-iisipan talaga namin kung i-risk ba namin na dumaan dyan.
Eh, dyan nga sa apakan ko.
Tara.
<laughs> Nagbago isip mo.
Baka masira lang siguro.
<laughs> Okay, guys. Change plan. <laughs>
At dahil nga hindi kami makadaan sa sobrang lalim ng tubig, eh ito, naghanap na lang po kami ng ibang venue. At ito nga, na-stuck pa yung asawa ko sa tubig kaya tinawag niya ako para itulak. Pero habang nasa daanan, ito, nawala na naman kami. Iba na naman yung pinasukan namin.
Yan, guys. So, <laughs> mali ulit yung pinasukan namin. <laughs>
So finally, pagkatapos ng ilang minutong paglalakbay, eh nakita din namin yung puno na to. At dahil nga wala kaming makitang magandang pwesto sa tabing ilog, eh napagdesisyonan namin na dito na lang kami kumain. At tumambay dahil gutom na din talaga kami. Ito nga pala yung mga baon namin. So may kanin, may itlog, tapos meron ding konting tuyo at saka beans.
Hello.
Oh.
Hello.
At syempre, hindi po talaga nawawala yung sawsawan.
Nahanap tayo.
O, diba? Simpleng food. Simpleng asawa. Simpleng venue. O, diba?
Kain na. The Father, Son, the Holy Spirit. Lord, maraming maraming salamat po sa blessings na binibigay mo sa aming mag-asawa. Maraming salamat po sa food. Sana po ay magsilbing itong nutrients po sa aming mga katawan, Lord. In Jesus Christ, O Lord. Amen.
Father, Son, Holy Spirit.
Amen.
Amen.
So ito na nga at sinimulan na po namin kumain. Pero habang kumakain, syempre nagkikwentuhan kami about sa mga pangyayari sa aming mga buhay, sa mga pangarap namin. At habang nasa kasarapan nga kami ng kain at kwentuhan, eh biglang may mga dumating. Pauwi na din daw sila pero nung nakita kami, ito dumaan na din sila para makipagkwentuhan. Habang nga nakaupo kami at pinagmamasdan yung paligid, eh hindi namin maiwasan na pag-usapan kung ano nga kaya yung buhay namin kung hindi siya nagdialysis. Maganda na kaya yung buhay namin? May mga anak na din ba kami? Ma- yung mga ganong bagay. So, hindi talaga namin maiwasan na itanong yon. And alam mo yung napag-uusapan namin na syempre may panghihinayang din sa mga pera na nagastos namin na napunta sa gamot niya, sa transplant niya. Yung kung may choice ka lang sana na hin- sana hindi na lang siya nagkasakit. Na sana yung mga perang yon na pinaghirapan naming dalawa, eh sana napunta na lang sa mga pangarap namin. Pero syempre, hanggang what if na lang yon. Kasi alam namin na may mas magandang plano si Lord sa buhay namin kung bakit namin pinagdaanan lahat ng to. Hay, ang sarap sanang tumambay dito pero syempre kailangan na din po naming umuwi dahil hapon na.
Ano ng experience?
Aganda. <laughs> Very nice. So, for sure, uulitin ulit namin to. Talagang uulitin natin to. Pero sa ibang lugar naman. Yes! Gusto ko mag-camping actually eh. So, yun. Let's go home! Bye-bye!